Ayan, mga paps.
O sa kay bala ba niya ulano?
Hunting adventure naman po tayo. Dala ko ngayon si Sitoy. At saka itong pangati ni Paring Roland, oh. At saka andun si ano, si Silong at saka si Paring Rodel at saka yun, si Roland. At saka mapa mga paps, dapo na po tayo sa nagpa shoutout sa atin at sa ating mga solid supporters. Ito sinulat ko para sigurado hindi makalimutan. Shout out nga pala kay Idol Limix Vlog. Shout out sa iyo, par. At saka shout out na rin kay R M Alimukon Hunter. At saka shout out na rin kay Paring Jiboy. Shout out sa iyo, par. At saka shout out na rin kay <clears throat> Secret Hunter. Shout out sa iyo, Idol. At saka shout out rin sa iyo, Katons Vlog. At saka shout out rin sa iyo,
Ingos mo mo ko dayo.
Bugoy Channel. Shout out sa iyo, Idol. At saka shout out na rin kay Alakdan T V. At saka shout out na rin kay Pamandulan Mix Vlog.
Ato.
At saka shout out rin sa mga silent viewers namin.
Thailand no?
At saka kung nagustuhan niyo aming mga video mga paps, pa-subscribe na rin sa aming munting channel. At saka click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. At saka abang na rin sa Yan mga paps, nakadali si Silong. Ibang klase itong alpas ito, isang sunsun. Dalawang beses dumapo sa hula. Napakaganda itong alpas na ito mga par. Maganda to gawing pangati. Isang sunsun nadali ni Silong sa kanyang lublob.